Isang malakas at nakakaantig na panalangin na inspirasyon ni San Padre Pio para sa mga oras ng kahirapan, ang paghahanap ng kapayapaan at espiritual na pagpapalakas. Hayaang maantig sa iyong puso ang mga salita ng panalangin ito at gabayan ang iyong mga hakbang. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, mag-like at mag-share para maipakalat ang mensahe sa mas maraming tao. Maligayang pagdating sa aming oras ng panalangin. Ngayon, tayo ay nakikiisa sa makapangyarihang pamamagitan ni San Padre Pio, isang taong may malalim na pananampalataya at mga himala na nagturo sa atin na isuko ang ating buhay sa pangangalaga ng Diyos. Naway maantig ng panalangin ito ang iyong puso at mabago ang iyong pag-asa. Huminga ng malalim, damhin ang banal na presensya sa paligid mo at sama-sama tayong manalangin. O maluwalhating Santo Padre Pio, ang taong pinili ng Diyos upang maging tanda ng kanyang awa at pagmamahal. Ikaw na nagdala sa iyong katawan ng mga marka ng pasyon ni Kristo. Tulungan mo kaming pasanin ang aming mga krus ng may pananampalataya at katapangan. Alam na sa bawat hamon, nariyan ang Diyos. Turuan mo kami, o banal na puso, namumuhay araw-araw ng may kababaang loob. Nagtitiwala sa banal na pakay. At iwanan tayo sa mga bisig ng Ama sa Langit. Ipamagitan mo kami, San Padre Pio, sa ating mga sakit, sakit at dalamhati. Ilagay ang aming mga panalangin sa harap ng Panginoon. Naway ipagkaloob niya sa atin ang mga biyayang kailangan natin. O Mahal na Santo, na gumugol ng mga gabi sa panalangin, bigyan mo kami ng lakas upang magtiyaga sa pananampalataya, kahit na ang kadiliman ay nakapaligid sa atin. Naway maging inspirasyon sa amin ang iyong halimbawa ng kabuuang dedikasyon. Nabubuhay sa bawat sandali ng pagmamahal. At hanapin sa Diyos ang kahulugan ng ating buhay. San Padre Pio, gabayan mo kami sa landas ng kapayapaan. Alisin ang lahat ng masasamang impluwensya sa amin. At takpan mo kami ng iyong manta ng proteksyon. Naway sumikat ang liwanag ni Kristo sa ating buhay, ngayon at palagi. Amen. O San Padre Pio, na binigyan ng kaloob ng pag-alam sa mga puso, tulungan kaming tingnan ang aming sarili upang makilala ang ating mga pagkakamali at kahinaan. At sa walang tigil na paghanap ng awa ng Diyos, turuan mo kaming magpatawad tulad ng pagpapatawad sa amin ng Diyos. At magmahal ng may kadalisayan at katotohanan kahit na sa harap ng kahirapan. Ikaw na nagtiis ng pisikal at espiritual na pagdurusa ng may pagbibitiw. Bigyan mo kami ng lakas upang harapin ang aming pang-araw-araw na laban, na may pusong puno ng pananampalataya at isip na nakatuon sa mga pangako ng Diyos. Naway lagi nating tandaan na pagkatapos ng krus ay darating ang muling pagkabuhay. At walang sakit na hihigit pa sa pagmamahal ni Kristo sa atin. O Santo ng malalim na habag, pamamagitan para sa mga nawalan ng pag-asa, para sa mga taong pakiramdam na iniwan at nag-iisa.
At para sa lahat ng mga nagdadala ng hindi nakikitang mga sugat sa kanilang mga kaluluwa. Naway ang iyong pamamagitan ay magdala ng mga daing ng mga nagdadalamhati sa Diyos. At naway mabalot sila ng banal na kapayapaan. San Padre Pio, ikaw na napakalapit sa mga anghel. Akayin kami sa makalangit na proteksyon. Upang, sa bawat desisyon, marinig natin ang tinig ng Diyos. At sundin ang mga landas ng katarungan at katuwiran. Naway hindi tayo lumihis sa kanyang pag-ibig. At iyon, tulad mo, maaari kaming maging buhay na mga saksi ng pananampalataya. Ikaw na namuhay sa pagiging simple at pagsunod. Tulungan kaming maunawaan ang tunay na kayamanan. Wala sa material na bagay, ngunit sa biyaya ng Diyos na pumupuno sa ating mga puso. Turuan kaming mamuhay ng may pasasalamat sa bawat pagpapala. At maging mapagbigay sa mga nangangailangan. O mahal na Santo Padre Pio, manalangin para sa aming mga pamilya, upang sila ay tahanan ng pagmamahalan at pagkakaisa. Itaboy ang lahat ng alitan at kawalan ng pagkakaunawaan. At dumaloy sa ating mga mahal sa buhay ang mga biyaya ng kalusugan, kapayapaan at kaunlaran. Tulungan mo kami, Santo Papa. Maging matyaga sa oras ng paghihintay. Alam na may layunin ang Diyos sa lahat ng bagay. Huwag nating pagdudahan ang kanyang pag-ibig. Kahit na tila naantala ang mga sagot. Pinalalakas ang ating pagtitiwala sa banal na panahon. Naway maging inspirasyon sa aming mga puso ang iyong debosyon sa Eukaristya. Laging hinahanap ang presensya ng buhay na Jesus. Naway maging lakas natin ang pakikipag-isa kay Kristo. At iyon, sa pamamagitan nito, makakahanap tayo ng aliw, pagbabago at lakas ng loob na harapin ang mga hamon. San Padre Pio, ibuhos mo ang iyong pamamagitan sa mga may sakit, ang mga nagdurusa sa katawan at kaluluwa. Hipuin ng iyong mga banal na kamay ang mga sugat ng may sakit. At magsumamo sa Panginoon para sa himala ng pagpapagaling at pagpapanumbalik. Nawa ang lahat ay makatagpo ng ginhawa sa iyong walang katapusang pag-ibig. Mamagitan din, O Santo, para sa mga taong malayo sa Diyos, upang ang inyong mga puso ay maantig ng banal na biyaya. Naway liwanagan ng liwanag ng banal na Espiritu ang inyong buhay. At naway mahanap nila ang kanilang daan pabalik sa Ama. Tulungan mo kaming maging instrumento ng pag-ibig at ebanghelisasyon. O San Padre Pio, taong walang humpay na pananalangin. Turuan kaming mag-ukol ng oras sa pakikipag-isa sa Diyos. Kahit sa gitna ng pagmamadali at ingay ng mundo. Naway maging kanlungan at kuta ang panalangin para sa amin. At sa pamamagitan nito ay makakahanap tayo ng mga sagot, direksyon at kapayapaan na ating ninanais. Ikaw na lubos na nagmamahal kay Birheng Maria. Tulungan mo kaming ipagkatiwala ang aming buhay sa pangangalaga ng kanyang ina. Naway takpan tayo ng kabanal-banalang Maria ng kanyang mantle. At pamunuan kami tulad ng ginawa mo sa iyo.
Sa puso ng kanyang anak si Jesucristo. Naway ang katamisan at halimbawa ni Maria ay maging inspirasyon sa ating mga hakbang. San Padre Pio, tagapagtanggol ng higit na nangangailangan. Mag-ingat sa mga nabubuhay sa kahirapan at gutom. Naway sa pamamagitan ng iyong pamamagitan ay makatagpo sila ng tulong. At naway mapalibutan sila ng mga mapagbigay at mahabagin na tao. Turuan mo kaming ibahagi kung ano ang mayroon kami. At maging sagot sa mga panalangin ng ating mga kapatid. Sa wakas, mahal na Santo, tulungan mo kaming magtiyaga sa pananampalataya hanggang sa wakas ng aming buhay. Naway lumakad tayo palapit sa Diyos araw-araw. At naway ipakita sa ating mga kilos ang pag-ibig ni Kristo. Na isang araw, kapag natapos na ang ating paglalakbay, naway makasama mo kami sa makalangit na kaluwalhatian. Pagpupuri at pagsamba sa Panginoon magpakailanman. Naway palakasin ng panalangin ito ang iyong pananampalataya at ibigay sa iyo ang kapayapaang hinahanap mo. Kung naantig ang iyong puso sa sandaling ito, mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa sinumang nangangailangan ng salita ng kaaliwan. Iwanan ang iyong patotoo o kahilingan sa panalangin sa mga komento, at sama-sama tayong bubuo ng isang tanikala ng pananampalataya at pag-asa. Pagpalain ka nawa ng Diyos at protektahan ka ni San Padre Pio. Hanggang sa susunod na panalangin.